Ibalik na ang supply ng kuryente sa ilang bahagi ng Panay Region. Pero nais ng Department of Energy na ipa-review sa Kongreso ang prangkisa at mga tungkulin ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Kasunod nga ito ng malawakang blackout sa Western Visayas noong January 2. Ayon sa ahensya, pangalawang insidente na ito at tila hindi nagagampanan ng maayos ng NGCP ang kanilang responsibilidad. Ayon sa DOE, baka napapanahon ng ibigay sa ibang korporasyon ang kalahati ng tungkulin ng NGCP. Dagdag pa ng ahensya, kung natapos lang ang mga proyekto ng NGCP sa Panay Region, hindi magkakaroon ng problema sa supply ng kuryente. Pero paliwanag ng NGCP, hindi nila tinutulugan ang mga proyekto. May mga problema lang daw silang kinakaharap mula sa pagkuha ng permit hanggang sa mismong konstruksyon. Pero para sa DOE, nagpapalusot lang ang NGCP. Samantala, hindi pabor ang NGCP na dapat ihiwalay ang kanilang function bilang system operation. Sa isang pahayag, nilinaw ng NGCP na limitado ang kanilang mandato sa pag-transmit ng kuryente mula sa mga producer patungo sa mga konektadong lugar sa grid. Wala raw silang mandato kaugnay ng power generation. Ikinababahala raw ng NGCP na may mga conclusion ng policymakers na batay lang sa assumptions.
I do not believe that it takes 8 years for a right-of-way case to be settled, especially of national significance. Mahina siguro ang abogado. The right-of-way and permit problem, I don't think it's the reason. It is a mere excuse. The other factor that could delay it is the construction part. And that's totally NGCP. Alanganin naman kami patutulong ng construction nila. Diba? That's the role of NGCP. They construct and they operate.
There are many arguments to say, pero hindi, in our opinion, hindi siya magiging efficient kung ihiwalay yung system operations. Kasi essential yan sa pagpapatakbo ng isang transmission system. Magkasama yan, yung physical maintenance and operation of the transmission grid, as well as the trafficking and management of the power that flows in that physical asset.